Nakapark ako dito sa ilalim ng puno kasi pipick up ako ng aking mga prescriptions. Alam mo na, pag nagkakaedad, ganyan talaga. Anyway, malungkot pauwi at malungkot din pabalik pauwi. Naranasan niyo ba yun? Na nasa ibang lugar kayo at excited kayong pauwi. Pauwi sa Pilipinas, kumbaga. At excited na excited ka. Oh, makikita ko sila. Magiging kasama ko ulit sila. Kahit may kaunti akong pasalubong, sana maging masaya sila. Yung mga ganong bagay. Kasi excited ako. Pinabala kong umuwi uli sa atin para dalawin ang bahay ko, para makumusta ko ang mga kabarangay ko, mga kamag-anak ko, mga kaibigan ko. Pero yung lungkot, yung excitement at saka lungkot, nag-aaway parati sila, naghihilahan sila. Kaya, yon ang aking pakiramdam. Parati, pagsakay ko ng eroplano, gusto ko nang bumalik. Pagsakay ko ulit ng eroplano, pabalik, excited din ako, pero lungkot na lungkot pa rin ako. Andun na, umiiyak ako, malimit. Ramdam niyo ba yung sinasabi ko sa inyo? Siguro nai-experience niyo rin yun.